Magandang araw po pala mga Solid South Roader dyan. On wheels na naman po tayo kay bus number two eight eight. So gagawa po tayo ng straight na biyahe. Dahil so far so good na rin naman po si bus number two eight eight. So syempre maraming maraming salamat din po pala sa mga magagaling at matitibay na mga maintenance ng aming kumpanya ng D L T B C O. So sa video po na ito ay bigyan natin ng pansin yung mga kagaya kong driver na hindi naman katangkaran o maliliit lang. Sheesh. Nga pala mga South Roader, so syempre naranasan nyo na po ba yung tatanungin tayo ng mga linyahan na, "Kuya, kayo po ba ang konduktor? Kuya, abot mo pa ba yung pedal?" <laughs> Mga South Road, nakakatawa lang po talagang pakinggan ano yung mga tanong na yan. So syempre guys, hindi naman tayo na-open sa ganyan dahil aminado naman po tayo na hindi naman po talaga tayo katangkaran. Basta isipin lang natin mga ka-South Road ay marangal ang trabaho natin at wala tayong inaapakan na tao. At syempre higit sa lahat ay yung mga katagang small but terrible. So sa video na ito mga South Road ay ipapakita natin kung paano tayo nagsiset up ng ating upuan o driver seat upang maiakma natin sa ating height yung settings ng ating upuan. So syempre kung isa ka sa katulad ko na hindi katangkaran at nag-iisip kung kaya ko bang magmaneho ng malaking sasakyan gaya ng bus na ito, ay baka para sa iyo din ang videong ito. Kaya mga ka-South Road, panoorin nyo lang po.
So yun mga South Road, uh, magandang araw na naman guys. So nandito tayo ngayon sa Grand Terminal. Kita nyo naman from Bolbok to Grand Terminal. So waiting tayo ng ating pila. So pang tatlo pa lang tayo, pang tatlo. Ayan, Supreme. Shoutout sa Supreme. Ayan. So guys, syempre uh, may gagawin tayong ano ngayon, may pa-vlog tayo. Kung halimbawa, katulad ko kayo na kung katulad ko kayo na hindi katangkaran, gusto nyo bang magmaneho ng bus? So katulad ko kayo, mga five one, five two lang ang height. Wala namang problema eh, kahit malaki ang ating dinadala. Pero syempre, ang titignan lang natin dyan guys, yung settings natin. Hindi naman po pwede kasing basta-basta lang tayo uupo sa ating bus. Syempre, nakita nyo naman, ang bus ay malaki talaga yan. Ayan. Malaki talaga yung bus na yan. So syempre, tayo kahit hindi ganun kalaki yan, hindi tayo ganun katangkaran. So still uh, uh, able pa rin tayo o uh, available pa rin tayo para makapagmaneho ng isang malaking bus. So syempre mga South Road, may technique tayo dyan, may mga galawan tayo dyan. Hindi naman talaga po pwedeng basta-basta na lang po tayo uupo sa manibela, no? Syempre, unang-una, ang titignan natin dyan guys. So ako, katulad ko, hindi katangkaran, ang tinitignan natin dyan yung setup ng upuan. So syempre dapat pag umupo tayo sa upuan, kailangan uh, yung, yung height ng upuan, so syempre sasakto sa binti natin. Pati yung adjustment na move kasi ah, mga South Road. Uh, forward, backward, upward, downward, yun. Yun yung mga yun yung mga adjustment niya. Syempre may mga kakalabitin tayo dyan para mag-fit. So kung matangkad ka, pwede mo siyang i-set up ng pangmatangkaran. So katulad nito, susubukan natin, i-demo natin mga South Road. So it, isa rin kasi yan guys sa mga nagustuhan natin dito kay kay two eight eight. So komportable tayo sa upuan maging pagka nagba-vlog tayo. So syempre pag nagba-vlog tayo mga South Road, hindi naman ganyan talaga rin ang setup ng upuan ko. Binabago-bago ko rin yan kapag ka nagba-vlog tayo. Lalo na kapag ka tayo eh, nag-P O V drive. So kailangan syempre medyo mataas yung setup ng camera natin dito sa may harap natin. Kaya ina-adjust ko rin yan. Pero yung setup na yan guys, fit na yan sa akin, na-set up ko na yan. So nung hawakan ko pa lang, sinet up ko na yan. So makikita nyo naman, sakto lang sa akin yan guys. Tingnan nyo, uupuan natin ha. So syempre, kung ano lang to guys, ha, idea lang to. Kung halimbawa, hindi naman tayo katangkaran, kung hindi kayo katangkaran katulad ko. Tsaka itong video na to guys, para lang sa mga naghahangad mag-bus driver kung paano bang setup pa, kung sakaling kung sakaling hindi tayo katangkaran, paano ba natin may set up yung upuan ng fit na fit sa height natin. So ayun. So syempre kailangan bago tayo umupo, titignan natin yung setup ng ating upuan. So ayan, katulad nito guys, ang setup ng upuan ko is ano na sa akin, na, na-set up ko na to eh. So fit na sa akin to, tignan nyo naman, hindi tayo hirap. Yung binti natin, hindi hindi nakakalang dito, dito sa sa upuan na to. So naka ano na yan, naka set up na yan, sinet up ko na yan. So ngayon, kung halimbawa matangkad naman tayo, ito, kakalabitin lang natin to. Ito. Ito, itong button na to guys, ito yung pagkapatataasin mo tong, pagpatitingalain mo siya o patutunguhin mo siya yung upuan na to, tong kabuuan na to ng upuan natin. So ito lang yung kakalabitin natin. Tapos itutulak natin siya kung saan natin siya gusto, kung gusto ba natin patingalain o pababa, pwede. Ito naman, itong isang button na to, dito to. So syempre kapag tumungo siya, kailangan gaganon din sana yung likuran katulad nito. So ito yon, kapag ito ay inangkat natin, pinindot natin, so gaganon din siya. Mag magpipri siya ron sa loob para para maigalaw natin siya na pantay dito sa kung paano natin ginalaw to. So katulad yan, aangat to pag pinindot natin. Oh, ayan o, umaangat to. Teka lang. Natin, pakita natin guys. Medyo mahirap ang setup ng ating camera eh. Wala tayong tagahawak. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo, mm, di ba? Tumungo siya. Tumungo siya. Pero kapag ka pinindot ko ulit to at ibinalik ko sa dati, so tutungo ulit yan, babalik ulit yan. Yun nga lang, sa ganitong setup, pwede pa naman to. Kaya ko pa naman yan. Ganon din to kapag ka pinindot ko to, ito ay aangat. So tignan natin pag nakaupo tayo. Ah, konting tips, tips lang tayo kung paano ba natin ginagawa yung ating setup dito sa upuan. So sana nakukuha nyo. So ayan, medyo tumingala siya, nakalabit natin eh. Pero pagka pero kapag ka ito, pinindot ko ulit to, so tutungo ulit siya, no? See? Tumungo ako kung nakita ninyo.
So, ito rin, ganun din. So, ibalik natin. Kung pang matangkad talaga at matangkad ka, matangkad ka, pwede mo rin, ayan, tumingala siya, di ba? O, so, isa pa, hanggang sa ma- ma-reach niya yung height ng upuan na gusto natin. Height ng inuupuan natin. So, kahit maliit ka, kahit kasing tangkad lang kita, walang problema. Kasi adjustable ang mga upuan ng mga bus ng D L T B C O. So, meron namang iba talaga, meron naman yung mga upuan nakapix. So, yun yun, medyo sakit sa ulo yun kapag ka nakapix, halos di naman tayo katangkaran. Ang iba naman is, ang adjustan lang, ito, ito naman, may, may hilahin dito sa baba. Pag hinila mo yun, pwede mo siyang i-atras na ganyan. Then, pwede din natin siya guys, iabante ng gano'n, ng sagad. Depende kung saan, kung saan tayo mas komportable. So, yun lang. So, tapos sa manibela naman, na-adjust din to, mga South Road. So, ito, ito, ito. May ma, may ma, pipindutan tayo dito. So, ito, ito. May lever yan dito. So, hihilahin nyo lang yan. Pag hinila nyo to pa, pag hinila niyo to pa angat, luluwag yan. So, ayan. Nahila ko na. So, kapag ka itinulak naman natin tong manibela na to, so magiging, so ayan. Kaya, oh, ayan. Naiangatan natin siya. So, ayan. Iba-iba ng settings yan. So, syempre, mas okay sa atin ang naka, nakatungo. So, okay na yon. So, ila-, ilalak lang natin yan ulit. Okay. So, yun. So, yun lang naman guys. Yun lang naman yung mga settings na ginagawa natin dito sa upuan para, para nang sa ganun is komportable tayo makapagmaneho. So, yun lang. Mga konting tips lang. So, yung mga katulad natin dyan na hindi katangkaran, so, pwede na natin gawin yan kapag ka umupo tayo sa bus, lalo't medyo baguhan lang tayo sa bus. So, yun yung mga hahanapin natin sa isang upuan para nang sa ganon is maging komportable naman ho tayo sa pagmamaneho. So, yun lang mga ka-South Road, isang short tips lang tayo. So, ngayon nandito na tayo sa Grand. Naghihintay tayo. So, pangalawa na yata tayo sa pila. Ayun. So, siguro mga ka-South Road, hanggang dito na lang. So, konting tips lang tayo. So, maraming maraming salamat and God bless. Geng geng.